Andrew. Tutok. Si Andrew.
Ah.
Ay, ano? Ano?
Ito, ito. Si Andrew.
Tapos kanina, pag, pag dribble, puta crossover.
Ah.
Pag crossover na, no? Pag crossover, naiwan ang kalaban. Pag bumabali sa ere, oh, bumabali. Mabali na meter stick.
<laughs> Ano na yung meter stick? Naayos mo na ba?
Meron muna ako.
Ayos mo na yung meter stick.
Nasupalpal ni Mang Vitalis sa supal. Sensational foul.
Nasira yung buhay dahil sa meter stick, eh, no? <laughs>
Nakabuntis pa ng forty anyos.
Pangina mo ka?
Kaya, kaya na ka na, tol?
Wala.
Hindi nga, kaya na ka na.
Lumubo yung kamay ko. Oh!
Ako na, pinalaglag mo yung bata.
Lumobo. Lumobo.
Ah, paano yan?
Tapos sa ilong, palpal ko. Pinasundot akong ilong.
Kanino ilong?
Ha? Ni Harold.
<laughs>
<laughs> Ilong ni Harold.
Ano ba yung life yun?
Ako mo.
Globe kasi siya eh.
Yung wala ka.
Yato tulong.
Hindi nga, may anak na. Nakabuntis siya.
Oh, forty anyos nga. Sabihin natin thirty-nine.
Wala pa.
Wala akong pera.
Wala, yung shota mong bago. May chicks bang bago si, si Walter? May <laughs> Why?
Oh, kabibigay lang.
Mabibili mo lang din sa shota mo? Bago?
May tago na, may tago pa eh.
Ay, tag price pa.
Tag right. Eh. Di ba ikaw yung tubig?
Sino, sino? Uy, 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 kain tayo.
Ulo!
Ah, paano ka?
Nakaraan pa yun.
Hindi nga, ngayon ulit.
Okay. Tinitext ko sabi ko, pumunta ka eh. Tsaka, tsaka to, tsaka yun oh.
Kailan, kailan? Di mo ako tinext, gago.
Ako, tiwala.
Naglaro nga kayo kay Ranel, di niyo ako sinabihan eh.
Wala lang. Ano tinext ka na?
Ito, hindi ako sinabihan ito.
Na ano?
Sorry ba, Mare?
Lagi naman ako pumupunta.
Na, na.
Kay Ranel.
Ano na yun? Yun yun.
Kasama, magkasama tayo nung nila Patrick.
Kaya naman na pumunta na kami doon.
Wala, wala. Ilang dalawa lang. Si Ate sa kami.
Pumunta pa dito ko doon, no? Baka ilog.
Eh, ano yung balita mo sa akin? Di ba nag-text sa akin sabi mo may balita ka?
Ay, uy, ano daw, magrong video daw.
Ano?
May kanto.
Saan?
Kami kanina pa dito.
Saan?
Ah, meron nga.
Saan?
Sa ano, sa breast.
Hindi nga.
Wala tayo.
Uy!
Oo, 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 gag.
Bago si Ma'am Ronquillo ito may, may cancer.
Oo, ako nagsabi nun.
Hindi nga, totoo yun?
Oo, sabi sa kanya nila. Ako nag-text sa inyo nun eh.
Meron ako limang piso.
Bakit?
Diba?
Paano cancer?
Nakasalubong daw nila.
Anong klase cancer?
Oo, nakasalubong daw nila si Ma'am Ronquillo. Si Ma'am Ronquillo daw nagsabi. Nakasalubong sa L R. Sinalubong nila dito sa L R. Nakasalubong sa L R.
Pumunta na sa gitna ng relay. Ay, nakasalubong ko sa L R T.
Nakasalubong sa L R.
Paano yun? Hindi matitigok na siya.
Wala ko na rin, ba?
Cancer, ano? Tawag doon? Hindi, yung ano, i, i ano, chemotherapy. Ha? Kiki mo.